Hello! For today's video po guys, magluluto po tayo ng gisado. Gisadong upo, ay kalabasa at saka ano, ay, patula. Dali, ubani ko ninyo. Ayan, kaway-kaway po sa kumakain po nito. Di ba ang sarap niyan po guys, di ba? Ayan, oh. Gulay, masustansya. Ayan, pampalinaw ng mata, kalabasa po guys. Tapos yung patola. Ayan, di ba? Ang sarap niyan po. Ayan na po yung ating kalabasa po guys. Nakaslice na po siya. Tapos yung ating upo. Ayan. Tapos yung ating sahog, sardinas. Tapos yung ating mga lamas. Ali, magluto na ta. Po guys, nagisa na po ako ng lamas. Kunis naman natong kuan guys, mga lamas ato na ilunod ang atong sahog na tinapa. Ayan. Duha kalata na tinapa. Ayan. Lagyan na po natin ng kaunting tuyo po guys. Ayan. Tapos ato na ilunod ang atong kalabasa guys. Ayan. Ayan po yung ating kalabasa po guys. Imekos-mekos ko lang po siya. Lagyan lang po natin ng sabaw. Ayan. Dalawang lata. May gulay palang pahabol guys. Bigay ng ano, kapitbahay. Ayan, sayuti at saka yung lutya. Ayan. Lagyan lang po natin ng kaunting asin. Ayan. Tapos bitsin. Ilagay na natin itong atsal or red bell pepper. Ay, bell pepper lang pala kasi hindi red. Tapos, imikos-mikos natin ulit bago natin takpan. Ayan. Takpan na po natin siya guys until malata po yung ating ano, kalabasa. Ayan. Kaya po natin kailangan takpan. Check lang po natin yung ano, ating gulay if nalata na ba yung ating kalabasa. Ayan po yung itsura po niya guys. Imikos-mikos lang po natin siya. Tapos ating tikman, ha? Tikman po natin. Ayan. Sobrang sarap po ng gulay. Tinikman ko muna bago ko ilunod yung ano, patola po guys. Yan, ang sarap niyan po. Sakto na po siya sa templa. Kaunti na lang po yung kulang. Tapos ay ilunod na po natin yung ating patola. Ayan, parang lata na po yung ating kalabasa at saka yung ating lutya po guys. So ilunod na nato ang atong patola. Ayan. Hindi na pala ako nagdagdag ng ano, sabaw nito guys kasi yung patola magsasabaw po siya. Ayan, yung duga niya. Manamis-namis. Ayan. Mekos-mekos lang po natin siya guys. Ayan.
Takpan lang po natin ulit hanggang sa maluto po yung ating patola. Ayan na po itsura niya, guys. Lapit na po siyang maluto. Di ba? Yung sabi ko, magsasabaw po yung patola. Ayan po, di ba? Dumami po yung sabaw. Ayan, luto na po siya. Halina, kain na po tayo. Ayan, ang sarap niyan po, guys. Bungkag yung bahaw, ani ba? No? Sarap niyan po, guys. Thank you so much for watching, guys. God bless us all. Bye-bye.